Ayun, mga kabayan, kababa lang natin sa bus. Araw natin Tuesday. Temperature, negative 8. Feels like 11. So yung lamig natin ngayon ay negative 12. Tumaas yung feels like niya kasi dahil sa hangin. Pag walang hangin, yung temperature niya ay pareho pa rin. Nag-left turn yung kotse doon, no? Bawal yun eh. Walang left turn dito eh. Tawid tayo. Pinauna ko lang yung sasakyan na isa. Araw natin ngayon ay Huwebes. Ang araw natin ngayon ay Tuesday. Mardi in French. Mardi. Kasi yung mga French, ano yan sila sa letter R. Kahapon, maraming mga naano kahapon. May mga natutuwing na mga sasakyan. Pag hindi mo naalis yung sasakyan, talagang matutuwing yun. Hindi mo na alam kung saan mo hanapin. Kasi may naglilinis ng snow. Kung hindi nila maalis yun, hindi nila malinisan. Kaya perwisyo din sa lahat ng mga tao. Sa mga tao yun, yung mga snow. Tsaka pag hindi nalinisan, tatambak talaga yung snow. Tsaka hindi na makakadaan yung mga sasakyan kasi sobrang dami ng snow. Kaya na tinatanggal nila yung snow. Kinakarga sa truck. Bilis ng araw pag nagtatrabaho ka. Ngayon, Huwebes na naman ngayon.
Dito ako tumatayo minsan. Kasi dito minsan yung may mga kalapati. Pero wala yung kalapati dito ngayon. Kasi malamig. Sige mga kabayan. Mamaya ulit. Basta mga kabayan. Kalabas lang natin sa trabaho. Oras natin ngayon ay alas 3 ng hapon. Eh, medyo snowy siya ngayon. Ayan o, makikita ninyo. Medyo snow siya ngayon. Ayan. Makikita mo yung butil ng snow pag ginamit mo yung pangatlong kamera niya. Pag gusto mo talaga makita yung closer, gusto mo talaga makita yung closer na snow, na babagsak ng snow. Medyo 80% din yung snow niya. Maliliit lang. Ayan. Malakas, malakas din. 80%. Pero hindi ko alam kung hanggang 2 oras lang siya. Kaya yun ang kahalagahan ng ano, ng binubuldos yung kalsada. Kasi pag ano, pag kahit na bumagsak ng snow ulit, at least hindi na iipon. Tingnan mo yung mga sasakyan, makakadaan pa rin sila. Pag hindi kasi binubuldos, tsaka kinakarga sa truck, oh, matatambak, mahihirapan yung mga sasakyan, magkakaroon ngayon ng traffic. Kaya yun ang ano, purpose ng paglilinis ng ano, ng snow.
Kasi nakaraang December, isang beses lang siya bumagsak yung malakas na snow. Pero pagkalipas ng 3 linggo, wala na. Kaya ngayong January, parang nilubos-lubos niya na lahat yung ano niya, yung bagsak ng snow. Kaya maraming snow ang maiipon. Hindi katulad nung December ng 2022. November pa lang, December marami ng snow eh. Kaya pagdating ng January, hindi na masyadong ano, hindi na masyadong marami. Kahit na nag-snowstorm pa rin. Yan na. Sige mga kabayan, mamaya ulit tayo. Sasakay na tayo ng bus. Mga kabayan, tayo tatawid ngayon sa traffic light. Lakas ng snow. Takpan natin yung ulo natin. Lakas ng snow eh. Yan, oh, maputik pa. Dito tayo sa gilid. Cover tayo dito sa poste. Kahit anong mangyari, nandito tayo sa poste. May harang tayo. Ayan, tawid na tayo. Ayan. Hindi naman makapal yung snow niya, pero yung tuloy-tuloy na ano ng snow niya, dire-diretso. Yung bagsak niya, maliliit lang. Maliliit siya pero may kasamang kunting ano, tubig ng ulan. Kaya medyo basa-basa siya ng konti. Yan, tingnan nyo yung ano, kotse, oh. Yan, may yelo na sa ilalim. Yelo na yung ilalim niya. Dahil sa lamig.
Ito tayo. Sige mga kabayan. Ano? Yan, malakas yung snow. Andito tayo dumaan para ano, may iba naman. Maliliit lang siya pero yung parang iba yung nakaraan, parang polvo talaga yung nakaraan eh. Pero ngayon may kasamang tubig na konti. Ito ano to, yung building ng ano to, ng telephone connection bell. Kaya kailangan talaga mag-iingat talaga tayo. Kasi medyo ano, medyo madulas ng konti. Ayun yung sasakyan nila. Ayan, alis na yung bell. Nag-aayos din siya. May mga linya din yan sila. Yan, puno na ng snow. O, tingnan yung bahay. Oh, dito. Yung bubong puno ng snow. Yan, yung may ano pa yan, may yellow pa yan. Tingnan may yellow. Yan, may yellow. Nag-yellow na. Dahil sa ulan at ano, snow, lamig, magiging yellow na siya. Delikado din yan kasi lalim niya, kasi lalim ka. Hindi ka pwede sa baba niyan. Kasi baka, yan o, baka bagsakan ka niya ng glacier. So, iniiwasan maglaro mga bata dyan. Yan ito hydrant. Yan, tingnan mo, wala nga nakapark dito. Yan o. Bawal yan. Huhulihin ka. Titikitan ka ng ano, ng pulis.
O, sige mga kabayan. Kita ulit tayo sa sunod na vlog ko.